Yung sa original. So tatanggalin ko ito dito at ililipat dito. Ito, iswap ko sila. Ito ang pulley. So tatanggalin ko muna dahil matigas yan. Medyo matagalan. Tanggalin ko lang ito, ang pulley, saka ilipat dito. Ito pa rin yung gagamitin natin na pulley, yung sa brand new, yung sa, sa luma. Sana malambot, sana matanggal. Ayan, salamat sa Lord. At malambot din, natanggal ko din siya. Okay. So malambot yung pagkatanggal natin. At tanggalin natin ito.